Hello. Hello, mga kapatid. Ayan, so ngayon naka-couple shirt kami. Pati si ano, si John. Pero pang photo op lang. Gawa ng kukunin na namin yung kotse. Ayan, so na-approve tayo, guys. Pero mamaya, makikita nyo kung anong kotse yon. <laughs> So, naantay lang namin si Jeff kasi siya yung susundo sa amin. Wala rin naman yung kotse dito kasi gamit nila kuya. Kasi moving up ni Yana. Congrats, Yana. Ayan, <laughs> so, moving up ni Yana ngayon. So, kaya wala yung kotse. Ayan. So, punta tayo doon sa pagkukuhanan ng kotse. Malalaman nyo kung anong kotse yun <laughs> in a few. So, kaantay lang kami dito. And yung suot ni Jolo, sobrang kapal. Ayan. So, nagbaon ako ng extra t-shirt niya na manipis na light colored. Ayan, nasa bag ko. Wala pa si Jeff, pero 12 na ngayon. So, inaantay lang namin siya dito sa labas. At least dito, oo, mainit, pero at least humahangin naman na kahit papaano. Saan na kaya yun? Ayan. So, nag-ano ko guys, nag-ayos ako ng very, very light. Ayan. <laughs> Ayan. So, naka-makeup lang tayo ngayon. Very light lang naman. Hindi naman siya yung super duper na makeup. Kasi hindi naman ako talagang sobrang, sobrang nagme-makeup. Unless may celebration, may big celebration, like weddings, debut, yan, mga ganon. Pero pagka ordinary day, tas lalabas lang kami, ganito lang yung itsura ko. Yan, ganyan lang. Yan, so, antay lang kami dito. Diba? Maya-maya nandito na siya. <laughs> So, dala namin yung Duna. Yung Duna. Talagang sinusulit namin yung Duna kasi as in, lagpas naman na siya actually, pero wala. Since kaya pa naman siyang isampa sa kotse, di ba? Bakit hindi pa gamitin? Kaya, grabe, sobrang init ngayon, pero lumalamig-lamig na rin naman pagkagabi. Ayan. Ramdam naman yung hangin sa gabi hanggang madaling araw. Ayan.
Grabe. Nag-lunch na kami kaninang mga 10, 10:30. Para makakain na muna bago umalis. Tapos, after makuha yung sasakyan, baka kumain na muna ulit kami. Merienda, ganun. Sobrang tindi ng panahon. Hindi ko alam kung ilang beses maligo sa isang araw. Diyos ko, ay. Yung tipong kakaligo mo pa lang, paglabas na paglabas mo ng banyo, pawisin ka na. Init. Dito na tayo. Antay na lang namin yung dealer. Hi! <laughs> Hi! Na. Yan. Hi guys. So, same day pa rin naman to. Nagbihis lang ako ng pantaas. Umuwi kami. As you can see, gamit pa rin namin si Novi. Hindi pa ma-release yung kotse. Although, nandun na siya. Nakaabang na yung kotse. Although, nagkaroon lang ng konting problem. So, yun lang naman yung reason bakit hindi pa talaga ma-release yung kotse. So, baka, sana by Monday, hopefully by Monday, maayos na lahat. No, ngayon, nandito kami sa bahay pero paalis na. Magdadala lang kami ng konting gamit dun sa apartment. Yun yung mga gamit na dala namin dito kay Novi. So, akyat kami, tapos baka kumain na muna kami kasi grabe rin yung gutom namin. <laughs> Kasi supposedly, ang akala namin is 1 p.m. So, nagkaroon lang ng konting misunderstanding. So, actually, dapat 1, pero na-move ng 3 p.m. So, okay lang naman yun. Understandable naman yun. So, ayun. So, isasara ko lang yung gate. I'll be back. <laughs> Wait lang. Ayan. So, punta na tayo ng Silang Cavite dun sa apartment. So, may ibababa lang ng mga gamit and then baka kumain na muna kami. So, 4:36 na ng hapon. Ayan, sobrang init. Alam niyo, sa sobrang init, sumasakit yung, nakakasakit ng ulo yung init. <clears throat> Sa totoo lang.
Ito na tayo doon. Akyat tayo. Aakyat tayo.
Totoo yung 25 kilometers per liter.
Ano 25? Oo, kasi 'di ba sinabi nga nung dalawa <laughs> kanina, nagkukwentuhan tayo.
Mas matipid pa sa motor eh.
Ayun, so yun nga pala. Hinatid nga pala kami nung ano, hindi na ako nakapag-video kanina. <laughs> Hinatid kami nung mga taga doon, dalawa sila. Nag-service kasi nga sinundo lang kami ni Jeff dito sa bahay, dito sa San Pedro. Tapos umuwi na rin kaagad siya kasi may gagawin pa. Tapos since akala nga namin na mauuwi na namin yung <laughs> sasakyan. Eh, syempre, 'di ba? Ayun. So, nagpaiwan na kami doon. Yun nga lang, yun. Unfortunately, hindi namin naiuwi yung <laughs> sasakyan kasi it's okay. So, by Monday, sana nga maayos na lahat para by Tuesday, maiuwi na namin yung sasakyan. Ayan. Tapos yun nga, kanina, nag-usap-usap kami dun sa <laughs> service car kanina. Dalawa yun eh, dalawang staff yun eh, na naghatid sa aming tatlo. Ayan, so, yun nga, matipid daw talaga yung kotse na yon. Hindi ko muna i-mention ko anong kotse yon. <laughs> Yan. Para abangan nyo yung susunod na vlog. Pagkabalik namin doon by Monday or by Tuesday. Ayan. So, sobrang tipid daw. Tapos naitakbo daw ng malayo, ng Baguio, ganyan. So, ayun. At least, makakatipid na rin naman kami sa gas. Pero, syempre, depende rin naman yun sa gagamit. Depende rin naman yun sa magmamaneho kung talagang magaan yung paa, di ba, maayos gumamit ng sasakyan. So, yun lang naman yung mga pinag-usapan namin kanina nung ano, nung during the, you know, nung hinatid nga kami. Tapos, ayun. So, update ko na lang kayo mamaya. Hi guys! So, nandito na kami sa may Paseo. May bibilhin lang kami na padlock, na additional locks para dun sa pinto, para mas safe. Hindi na kami bumaba kasi tulog siya. Tulog si Jolo. <laughs> Tulog na tulog si baby. Ayan. So, kakatulog lang niya halos. So, si George na lang yung bibili nung extra locks para malagyan na yung pintuan ng apartment. Ayan. Nakakaantok <laughs> yung panahon. Ayan. So, medyo mahangin na rin naman na dito. So, hopefully, pagpasok dun sa apartment, sa unit, sana hindi maalinsangan. Sana hindi humid. Sana hindi malagkit yung feeling. Ayan. So, update ko ulit. Update ko, ano ba? Update ko ulit kayo <laughs> mamaya. Hi guys. Dito na tayo sa apartment.
Ayan, nalinis na siya. Ayan, malinis na siya guys. Maayos na oh. Yung handles. Ayan, tas yan, may saksakan dito. Ayan, ito siya. Malaki yung sala. Pwedeng pwede na to sa amin. Ito, iiwan na lang dito para at least for the meantime, ito muna yung upuan namin. Tapos, ayan. Ayan. Tingin tayo sa CR. Malakas yung exhaust, guys. And, tabingi talaga siya, Bio. Yung sink. Tabingi talaga yung sink. Pero okay lang. Baka tanggalin na lang namin yung, patanggal na lang namin yung sink, guys. Kasi, hindi namin alam kung saan ilalagay yung washing machine <laughs> dito. Kasi, ito daw yung space. Yan. Yan lang daw yung space para sa washing machine. I don't think nakakasya dyan yung washing machine na bibilhin namin. So, might as well, papatanggal na lang siguro namin tong sink. Tapos dyan na lang yung washing machine. Ayan. Para nasa banyo. Ayan. So, wait lang anak. Upo lang muna tayo. Hindi siya maano, hindi mainit. Hindi siya mainit guys, in fairness. Kahit na nakasarado yung mga bintana. Ayan, kasi magtatag-ulan na. So, malamig siya. Actually, nung nag-ocular kami dito, nung nakaraan, mga 6 p.m. yun. Ano naman, ang tawag dito? Hindi humid guys. Hindi siya malagkit. Ayan si baby, nagising. <laughs> Ayan, so, for the meantime, sa amin na muna tong sofa. Amin na muna to. Lalagyan na lang namin siguro ng foam. Foam siguro or lalagyan lang namin siya ng takip. Ayan, so okay naman siya actually. Maganda yung kulay ng walls. Hindi siya yung pure white. Ano siya? Para siyang grayish cream. Parang ganun. Ayan. Ayan, so papasok na si George ng ano, gamit. <laughs> So, dyan na lang. Ayan. Ayan lang. Ang ganda yung counter kasi. Yun yung sink. Dyan yung ref. Sa gilid na yan. Tapos, yan. Yung burners namin dito namin ilalagay. Yan, may saksakan doon. Ayan. Para sa kettle, ganyan. Ayan, so electric fan. Ayan, so, pang kettle or pang microwave, yan. Or baka maglagay din kami ng ano, yung dito sa gilid, ng stand siguro para sa microwave, siguro ganun.
Ayan, so, kapitbahay yun sa kabila. Pero ibang ano na yun, ibang apartment yun. Yes? Yes, baby ko. Hi! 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 <laughs> Uy! Uy! Hi! Malamig siya guys, malamig. Ayan yung electric fan. So, <clears throat> kayang-kaya. Hindi siya mainit. Kayang-kaya namin yung magandang ventilation dito sa unit. Ayan, opo. Opo, anak. You sit properly, okay? You sit properly. Sit ka lang, little man. Don't move, ha? You might fall. Ayan, so si George nagpapangagamit. Ay, ayan yung pinto. So, magdadagdag na lang kami dyan ng lock. Siguro yung slide or something. Basta, yeah, maglalagay kami ng extra. Tapos, maganda siya kasi may screen door din siya. Ayan. And, maraming saksakan. As in, nakakatuwa itong apartment na to. Sa kwarto, tatlong saksakan na tigda-dalawa, parang ganyan. So, dito sa sala, 1, 2, tatlo, tapos dalawa sa counter, ano, isa sa counter, isa para sa ref, na yan. Tapos, tatlo sa kwarto. Ayan, yung dining table namin. <laughs> Ayan. Yan pa rin yung dining table namin, guys. Parang, yung, di ba yung sa previous vlog ko, kung napanood nyo yun, nung nagre-rent pa kami dun sa Don Jose, Barangay Don Jose sa may Paseo, sa Santa Rosa, Tagaytay Road. Ayan, yan pa rin yung aming dining table. Yun, hanggang ngayon buhay na buhay pa rin siya. Pati yung plancha, ayan, yung plancha pa rin yan. At saka itong kabayo, at saka itong electric fan. Yan, dun galing yan. Ayan, so, meron pa siyang ipapasok. Maganda ventilation, eh. Oo. Maano, hindi siya malagkit pagpasok. Kasi di ba yung ibang mga apartment, ibang mga bahay, pagka pinasok mo, parang ramdam mo yung, yan, ilalatag yan dito. May binili si Tita Bebs para kay Jolopot. Ayan. Ano siya, mat siya na makapal-kapal. Ano siya, may alphabet, may numbers, tsaka may animals din ata. Ayun, anak ko. Binay sa'yo ni Loli. Ayan, anak ko. Ayan, oh. Ayan, oh. Binay sa'yo ni Loli para sa'yo. Opo.
Dito natin ilalatag yan para habang nagluluto ako, habang nanonood ng TV, nandiyan ka lang sa may sahig. Ayun, anak, ayan, oh. Ganda niya. Whoopsie! Whoopsie! <laughs> Ayan. So, buti nga. Oh! No, no. Baka malaglag. Baka malaglag, baby ko. Sit properly, anak. Ayan. So, ito pa lang yung mga gamit na dinala dito. Kasi, syempre, ayaw naman namin ma-overload yung sasakyan. Ayan. So, ayan. Ito table. Ayan. Pwede yan pang bed kung magbe-bed and breakfast kayo. Ayan. So, ano pa ba yung dala ni George? Ano pa ba yung dala niya? <laughs> Oops. Ayan. Yung table na default. Yan. Gagamitin yan guys pag may pakain dito, may birthday, ganyan-ganyan, or small celebration lang. Tapos, dinala namin yung alcohol gun. Alcohol gun yan dalawa guys. Ayan. So, itatry kong ilagay sa description box yung link niyan. Ayan. Oh, bakit? You wanna go down? You wanna go down? You wanna go down? Huh? You wanna go down, baby ko? Hey! <laughs> You wanna go down? <laughs> Oh, wait lang, ha? Wait lang. You stay there. Mukhang gusto naman yun eh. Ano mo yun? Kaya ano tayo? Oh, wait lang. You stay there. You stay there. You might fall, anak. You might fall. Wait lang for your mommy. Wait for mommy. Wait for mommy. Wait for mommy. Wait lang. Wait lang. Wait lang. Oh, wow! Wow! Look, ang big, anak. Oh! Wow! Ang laki naman nito. <laughs> Sobrang laki. Ayan. Wait lang, anak. Atras ka, atras ka muna. Yan. Diyan ka lang. Ang laki nito. <laughs> Taray. Ah, pwedeng ganito, pwedeng ganito. Ang laki. <laughs> Ang laki naman nito. Wow! Wow! You wanna come down? Honey? 1, 2, 3. Wow! Wow! It's so big! Wow! Look, there are numbers. 1, 2, wow! Wow! You like it? Do you like it?
Ang big! Ang big, laki! Ang big, oh! Wow! My animals! Oh, why did you cry? Look! Umiyak! Wala, bakit umiyak? Why did you cry? Oh, bakit? Hindi ko alam kung bakit umiyak. Bakit? Look! There are numbers, there's fruits, tapos may animals. Tapos baliktaran to, o diba? Yung bulaklak sa ilalim. Wow! Ang big ko! Ang big ng ano mo. O, pwede ka mag-play. Don't cry! Don't cry! It's okay. Don't cry. Siguro naninibago siya, kaya siya umiyak. <laughs> Don't cry, anak. Don't cry. Scared ka? Scared? <laughs> Don't cry. It's okay, baby. Don't cry. Don't cry. Pagka ano, baka dito natin ilagay yung sofa. Dito sa side na to siguro. Kasi nandun may mga butas din para sa TV. Although, naisip namin na baka ipatong na lang sa table, siguro, hindi sure. Pero kung kaya namang ikabit na lang sa wall, why not, diba? Ayan. At saka, yun nga, nakita niyo na yung paa ng asawa ko sa camera. <laughs> Ayan, kasi nagkakabit siya ng lock. Hindi, okay lang, Bi. <laughs> Okay lang. Ayan. Oh! Ano? Ano? Ilipat natin yung camera. Yeah. Ayan. <laughs> Ayan, nagkakabit si George ng lock. Para lang, di ba? Mas maganda yung triple yung security. Di ba? Look at the camera. Look. Look there. Wow, ang ganda naman. Ganda ng ano natin, unit, anak. You like it? Alam niyo guys, sulit to para sa 7K. Maganda siya para sa 7K, guys. Kasi yung iba na 7K, ang liliit lang. Tapos, yung iba studio type lang, gano'n. Ayan.
Ito, malaki, malaki-laki siya guys, in fairness ha. Ako, kung papipiliin lang ako or... Ay, oo nga no! Yun ba yung para sa ano? Yung exhaust? Yung sinasabi mo? Ano yun?
May nasa salamin yun.
Oo, exhaust din yun no, para sa burner. Oo, ayos ha. Ngayon ko lang napansin. Galing! Nice. May exhaust din tayo guys para sa ano. Para pag nagluluto tayo, hindi kakalat yung amoy sa bahay. Galing anak ko. Galing ah. Good job! Oops. Whoop. <laughs> It's okay. It's okay. It's okay. Good job! Oh, binibitawan niya yung kamay ko. Grabe. Tingin ko before mag 1 year old to, nakakalakad na to. Makakalakad na talaga to. Atat na siya eh. Gusto-gusto na talaga niya lumakad. Ayan oh, gusto niya laging naka-steady lang yung tayo. Ayan oh, tapos mamaya-maya gagalaw-galaw. Ayan oh. Wow! Good job, anak! You're learning! Very good! Whoops. <laughs> In all fairness, hindi naman siya mainit, oo, pero hindi naman to the point na sobrang pagpapawisan ka na ng husto. Hindi naman siya ganun. Tsaka, magtatag-ulan na rin. So, tingin ko naman, lalamig talaga dito. Lalo na kapag bare months na. Ayan. <clears throat> Ayos to. <clears throat> Maganda ang ventilation dito. Ganda-ganda. Tsaka maganda rin yung combination ng colors. Brown, ganyan lang. Tapos yung walls is, hindi siya white na white. Ano siya eh, parang siyang cream na off-white, na parang pa, ano na, pa-gray na yung dating. Pero maliwanag. Maliwanag yung, ano, yung unit. Oops! Oops! Careful! Careful! Be careful! Be careful! Ayan. Careful! Careful! <laughs> Careful, baby! Careful! Be careful! Ayan. Mm. Mm?
Ah, naka-half open pala yung glass door, ay yung glass window. Naka-half open siya. Ayan. Ayan siya, guys. At saka maganda dito kasi may mga rehas na yung mga ano, yung mga bintana. Ayan. Ah, wala palang rehas yung pinto. Wala siya dito. Pero although may screen door naman siya, tapos dagdagan niyo na lang ng locks. Ayan. Opo, no? No, no? Ganda, no? Ayan. <clears throat> Wow! Wow! Tsaka ano, malakas-lakas yung tubig dito, guys. In fairness. Tsaka maganda yung ano nila, maganda yung, ano tawag doon? Yung, ano tawag doon? Yung faucet. Yan, yung faucet. Maganda yung faucet nila. Basta maganda yung ano. Tapos, kayo na bahala kung paano nyo papagagandahin yung unit. Kasi for me, hindi naman ako yung sobrang dami ng, alam mo yun, gusto ko sana may frames, ganyan. Although, wala pa naman, may frame kami, pero nilalagay na sa table. Parang gano'n. Well, nasa sa inyo naman yun kung anong mga designs, ano yung mga decorations na gusto nyo gawin sa unit nyo. So, yan. So, ayun lang. I'm just so excited na to move in na talaga here. Maganda nga sana talaga, no, kung ano, nakapatong yung TV na lang sa, ano, sa table. Manipis lang naman yung patungan ng TV, patungan ng TV eh. Para may mga lagayan din doon ng siguro mga, oo, <laughs> kung ano ilalagay doon. Kasi may Netflix naman na, may YouTube naman na, di ba? So, wala naman ng, hindi mo naman na kailangan ng CD player or mga VHS, VHS. <laughs> Ayan, so, siguro baka i-mount na lang kasi may butas naman na yun, so madali na. Or, ewan ko, bahala na si Batman. Pero tingin ko mas maganda i-mount, no guys? Maganda lang i-mount na lang dyan. Tapos, ayan. Maganda siya, guys. Maganda siya. Maganda yung banyo, malaki-laki. Tapos, malaki-laki rin yung bintana doon. So, naisip ko na rin na palagyan na lang namin ng kurtina para hindi naman nakakailang.
Ayan. Nai-imagine ko na talaga yung mga nakalagay dito sa bahay, dito sa unit na to. Sabi ko nga eh, yung mga bibili namin washing machine, ref. Oh, sige na po. Sige, sige, go. Anytime if you want. Yung mga ilalagay namin ref, washing machine, mga ganon. Siyempre, pag nagawa na yung bahay na talaga namin, ililipat na namin doon. Pati yung sofa na bibili namin, but ano pa yon? Matagal-tagal pa namin yung mabibili. Buti nga meron silang upuan dito eh. Oh, pwede namin magamit. Ayan. Oh, ano bakit anak? Don't cry. It's okay, baby ko. It's okay. Don't cry. Wow! Ang ganda naman ng mat ng baby namin. Pwede na natin itong tulugan na anak eh. Dito na lang tayo mag-sleep. Kaso matigas na. Ako sanay na ako matulog sa ganito. <laughs> Sanay na ako matulog sa banig. Oh, sanay na ako matulog sa kawayan. Opo. Bakit? Hmm? Anong klase yung binili mo? Say hi! Hi guys! Welcome to my mommy's vlog! Hi! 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 <laughs> Ah, sige na, stop na natin. Wait lang. Stay lang, stay. Stay. Don't move, don't move.
Ah.
<laughs>
Ano silog na? Meron pang ano? Magkano silog pala?
Ha?
Magkano sa silog?
Silog. Teka lang ha.
Chicken wings kami kahapon. Ay, kahapon na yun. Oo, kahapon kami naman.